Okay, kasama po natin ngayon si uh, Ronnie Swan or mas kilala na si Boy Tapang. No? Eh, sumasagot siya sa mga isyo ng kanyang pagka-custody dito sa Alcoy uh, Sir. Sir uh, Boy Tapang, sir, pwede ma, ano mo, sir?
Yes, sir.
Masaysay mo, sir, kung anong nangyari talaga, sir, kung napunta ka dito sa Alcoy Police Station.
Yes, sir. Okay, uh, magsalita muna ako ng sir about sa side ko. Uh, ang dami kong narinig na balita, sir. Sabi ng mga dumadalaw sa akin, um, di man lang inantay na makipakinggan yung side ko, kung ano yung totoong, totoong buong, buong story. So, basta lang sabi ng kung ano-ano, pero naintindihan ko kasi Pinoy tayo eh. Kahit nagawa ka ng tama, may masabi pa rin. Kahit nagawa ka na, kung gagawa ka ng mali, malamang may masabi silang na mali. So, di mo expect na tama yung sasabihin nila na nakagawa ka ng mali. Saka, ano sir, um, kung makapagsabi sila na napakasama kong tao, ano ba ang akala nyo sa problema ko ngayon? Nakapatay ako, nang rape ako, nagnakaw ako, adik ako. Yung problema lang po namin, napakaliit lang po talaga. Problemang magpartner lang talaga. Nag-away kami. Kayo, di ba kayo nag-away ng partner nyo? Kung di kayo nag-away, congrats! <laughs> Kasi na, nasa perfect na relationship kayo. Eh kung nag-away kayo, natural lang yan. Eh kung nag-away kayo, nag, nabuhat, nagbuhatan kayo ng kamay, yun ay hindi tama. Pero yung sinabi nila, sir, na binugbog ko yung partner ko, abay yan, sir, hindi totoo yan. Yung partner ko, sir, kasama ko yan dito, nakulong ako, binabantayan niya ako, sir. Kaya tignan, iharap ko dito yung partner ko sa inyo. Walang, wala kayong makitang sugat sa mukha niya, pasa sa mukha niya, bali-bali buto. Wala kayong makita. Napaka ganda ng kutis ng misis ko dito pag nandito siya, sir. Wala, wala, walang bugbog na nangyari, sir. Sa katunayan nga, sa sobrang away namin, uh, dumating sa punto na nasira lahat ng gamit namin sa bahay. Siguro yung mga gamit na nasira doon, nagkakalaga ng mga three hundred thousand kasi lahat nasira talaga, mga T V namin, binasag talaga lahat, sobrang galit niya. Tapos pumasok siya sa kwarto ko habang ako, tinitignan ko siya sa panini, pagsira niya mga gamit, tumakbo sa kwarto, tinignan ko siya, parang nangasar ba, sige, basagin mo lahat ng gamit dyan. O sige, ganun, papakulong kita, ah, ganyan. Pumasok siya sa kwarto, nakalak yung pintuan, sinira niya yung pintuan. Tapos pagkasira, pumasok siya sa nabutas na pintuan, yung sira na pintuan, yun yung hinampas niya sa akin. Nung paghampas niya, niyakap ko pa nga siya eh. Sabi ko, tama na kasi naawa na ako sa mga gamit ko. <laughs> So, nung niyakap ko siya, hanggang dumating yung mama ko, nagalit yung mama ko na ba't daming sira dito. Napagalitan siya, hanggang nag-away sa mama ko, hanggang lumala tuloy yung away, hanggang pumunta siya dito sa, sa, ano, sa police station. Nag-report siya. Hinayaan ko, oh, mag-report ka doon kasi hindi na natatakot kasi wala naman. Normal na away lang sa partner. Walang bugbugan na nangyari, sir. Walang bugbugan na nangyari. Tapos, nag-report siya dito. Nung pagpunta niya dito, dumating yung pulis sa bahay.
Kinausap ako, sumama ako sa pulis. Ako, ako mismo sumama, walang daming sinasabi kasi gusto ko rin i-explain sa mga pulis. Pagdating namin sa police station, nag-usap kami ng partner ko. Walang isang oras, nag-okay kami sana. Sabi ng partner ko, tara uwi na tayo, antok na ako. Sabi ko, sabihin mo sa pulis na uwi na tayo. Eh, pagkasabi niya sa pulis na uwi na, uwi na kami, wala na, na-file na yung report niya. So wala kami magawa kasi na batas eh. So kala niya yung batas kasi piling paglaruan. Eh, napasok ako sa kulungan, nagbabantay siya sa akin, twenty-four hours. Sabi ko, o ngayon, tignan mo yung report-report mo. Nung nangyari, nakulong ako. Nagbabantay ka sa akin, nagmamakawa ka. Nagmamakawa siya sa mga pulis na ipalabas ako, wala eh. May batas tayong sinusunod eh. Napakalit lang sana ng problema naman, sir. Away magpartner lang talaga. Wala, away partner, napakalit lang. Kumbaga, ang dapat tutukan natin na problema. Hindi ito problema ko eh. Dapat problema sa ano, adik, problema sa magnanakaw, problema sa rapist, mga ganyan problema ba? Ito, away, away partner lang, napakaliit lang talaga ng problema. Pero wala eh, vlogger tayo. Siyempre, pag vlogger tayo, eh, konti pagkakamali, kalat talaga yan. Mali ka na, mali ka na sa tingin ng tao kasi abangan nila yung pagkakamali mo. Pero wala akong problema din, sir, kasi mas marami pa rin naniniwala na may naiwan pa rin na kabutihan sa katawan ko. So, so yun sir, um, nag-away talaga. Okay kami sa partner ko. So, wala, wala nang wala kaming problema. Sadyang nakulong na talaga ako dito kasi may batas na sinunod dahil kahit anong sabihin ng partner ko na iurong niya, urong niya, yung mga sinasabi niya, wala na, late na talaga siya. So dapat sana hindi umabot sa ganito kasi away, away partner lang. Dapat ano lang ba, dapat pag-usapan na lang sana. Maliban na lang kung yung partner mo, binug, binugbog mo talaga, binugbog mo yung partner mo, yun yung hirap intindihin kasi abusado na talaga yan. Makita mo sira-sira yung mukha ng partner mo, binugbog mo, pero yung away lang talaga na napakaliit lang. Hindi na, hindi, hindi yan yun, hindi kailangan na mahabot sa ganito. Kaya sa magpartner dyan, away lang talaga. Away lang. Oo, oh, wag lang ano, wag lang magbugbugan. Sir, na, na natawa ko sa bugbugan nangyari. Oh. Sa sinabi dun eh, nabugbugan eh. Tawa nga yung partner ko dyan eh. Kung nandito na partner ko sir, papasa, papaanoin ko dito sa inyo. Papaharap ko sa inyo, huwag na, baka majuwa rebel ko pa, nasa sa news pa talaga. <laughs> Oo, oh, sa vlog ko na lang para ate at earnings ba. <laughs> Oo.
So ano masasabi mo, sir, sa mga nagko-comment na for content lang po ito lahat?
Ah, sa mga nagsasabing for content, hindi to content, uh, ano talaga to, uh, nangyari talaga na hindi na hindi hindi inasahan ba na akala niya yung ginagawa niya ng pag-report ay pwedeng bawiin na report kita.
Mm.
Kunwari lang takutin kita, pero di matakot ang batas, batas yan eh. So yun, nangyari. Wala na, napakaliit lang talaga ng problema, away magpartner lang talaga. Oo, oh, ganun lang.
Sir, anong personal lesson na na-learn mo sa experience mo na to?
Ah, uh, na-experience ko dito, um, ano, um, hindi, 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 ano, hindi, um, hindi madali na, ano, hindi madaling makulong. Oo, hindi madaling makulong.
Kausap mo, butiki. Oo. Oh, nagtitigan kami ng butiki dun eh. Oo, oh, sabi ng butiki dun, walang tulugan to ah, lagi nagkakape. Talo ko, tulog muna ako. So mahirap talaga sir na makulong. So dapat iwasan na lang talaga na hindi ka makulong para walang problema. Masarap mamuhay ng nakatambay sa ano, kubo ka na, kaysa nakatambay ka sa ano, sa sa kulungan, sa kulungan kahit kahit ano, kahit maligo ka doon, doon ko naranasan, maligo nakatayo, ganun lang oh. Tayo, tapos si C R ka, ganun lang, kunti lang kembot mo. Sir, ang hirap. Natututplas ka, nakatingin ka sa kisame kasi pag tingin mo sa yung sabal, baka masuka ka pa. <laughs> O, di ba? So, mga, yan yung mga experience ko na hindi, hindi magandang balikan.
Okay.
Pero experience lang yun. Uh, magandang experience din yun. Oh, magandang experience din yun.
Marami natutunan.
Salamat, sir.
Thank you, sir.
Thank you, sir.
Susunod, sir, bugbugin mo na lang sa sir.
Thank you, thank you. Okay.
Charis.
Ah.
Bugbugin na lang dito, sir. Mga ten twenty seconds lang.
Ah, no.